Good evening po sa inyo lahat. Good evening, good evening.
Okay lang ba po ito?
Good evening, good evening. Saan na kaya yung ano ko, yung mask ko na kwan? Team Pacquiao. CBN, hello po. Sir Adrian Agustin, hello po. Jordan Quinones, Sir Lemuel Makalinaw, Polo Aquino, Jom TV, hello. Kim Jules Gaming, hello po. Abrogar Stephen, Boy Dipungo, Patrick Banyados, hello po. Lilshan Dice Tanghuko. Kayo na lang ni Jayson maglaban. Wala po problema, mga idol. Ba't po kayo pa? Kaya nga kami wala po kami. Siya yung tanungin nyo kung lalaban siya. Mga pambira, ano, mga klase mga ano. Flaviano, Harvey Manyala, Daddy Jack TV, Ken Chauviner, Richard Dakis, Fernan Bulan, Balayan Anglers, hello po. Tristan Melcomo, Joxten de la Cruz. Ito lang, hindi ko maintindihan, mga idol. Nakakapanood ko pa lang nung ano, nung video mo, bro, Pao. Ano, hindi kita maintindihan, bro. Stop the hypocrisy, pare. Stop the hypocrisy. Bakit iisa-isahin ko sa iyo, bro, ah. Nung ang Philippine boxing ay masyadong diplomatiko, masyadong formal, masyadong template under Senator Manny Pacquiao's, you know, yung pag-uugali. Eh, 'di ba? Alam mo 'yon, kinausap mo ang mga boxer, mag-trash talk kayo. Mag-call out kayo, manghamon kayo. Ganon ang ginagawa mo, bro. And hindi kita jinudge doon kahit sinasabi nung iba na hindi tama yung ginagawa mo na ini-encourage mo na mag-trash talk ang mga ano, may tagyawat ako ah. Ang mga boxer, hindi kita, kumbaga, tama din, yung sinabi ko sa'yo, yun ang sabi ko sa sarili ko na para for them to, you know, to create hype. Eh bakit ngayon, na ganyan, ano ka ngayon, tagapagtanggol ni Jayson? Defender ka ni Jayson ngayon? Pau? Sinasabi mo. Ano, dahil alam mong delikado si ano, si Boy Bisa.
O ito, yung mga bukang bibig ninyo ni Boy Bisa tsaka, akala nyo ba hawak nyo Battle of YouTuber? Hindi sa pag-ano ha, akala nyo porket lumalabas kayo dyan, akala nyo hawak nyo, control nyo na si yung ano, yung event? O ngayon nakita nyo nag-post si MG, nag-post si Rendon, nag-post ng Battle of YouTuber. O di, ano kayo ngayon? Anong sinasabi mo, Boy Bisa? Papaalala ko sa'yo, hindi ka sikat, Boy Bisa, kaya ka nandyan dahil sa kapatid mo. Kami, pinost nila kami, sarili namin yon. Pambira, ba't mo? Unang-una, kung after this, doors will open up for a lot of things, so be it. But alam nyo naman na ang main priority namin dyan, eh yung tao na yan. Eh listen, exactly. To, ba't mo ina-attorney ang tao na yan? Ano, hadlok na, alam mong takot. Alam mo naman eh, magkakasama tayo dun. Alam mo naman kung anong laro niya. Alam mo kung anong tira ni David. Alam mo din kung anong tira ko. Hindi kita maintindihan eh. Pag tahimik ang boxing, pinapahype mo. Pag hype na hype, papatayin mo yung hype. Ano ka ba?
Sino yun?
Hindi kita maintindihan, bro Pow. Sa totoo lang. Nakaka-bad trip ka eh. Ano, kasi may makita kang yung video pumutok. Tapos mag-ano ka, i-de-escalate mo yung ano, yung hype. Wow! Samantalang pag may hype na hype, to ano ka, pag ano si Boy Bisa. Baka nakakalimutan mo, ako nagtanggol nung inaaway ka niyan, ako nagtanggol sa'yo. Hindi kita maintindihan. Ano nang role mo dyan? Tagapagtanggol ni Jayson? Wala ka nang pinagkaiba kay Aratilis kung ganun. Nakakaano lang mga, magkaibigan kami niyan ni Pow, pero ano yan? Ano ka na? Paalipin ka na dyan? Huwag ganun. Boss Rich Don, hello. Napanood ko yung video ni ano eh, ni Pow eh. Di ba? Hindi, yun ang hindi ko stop the hypocrisy, bro. Wag ako. Because alam mo yung way ng pag-iisip ko. Hindi naman nalalayo sa pag-iisip mo at ng mga kaliga natin. So what kung pure beef yung magiging... Di ba yun naman? Because there is a real story behind that. People will bite it.
Di ba? Anong sinasabi mong ayoko ng laban na yan? Ano yun? Ikaw ba promoter? Ikaw ba ang may say sa Battle of YouTuber? Eh kung yan ang venue para mailabas namin ang mga beef namin sa isa't isa, anong pakialam mo doon? Re-real talking kita. Di ba nung magkaaway kayo ni Aratiles, ano yung sabi mo? Nag-i-ensayo ka pa nga ng boxing eh. Para sabi mo, para anytime na magkahamunan kayo ni Aratiles. Jinudge ba kita noon? Hindi. Inunawa ko yung kasigasigan mong mag-ensayo bilang paghahanda kay Aratiles. Napaka ano, stop the hypocrisy, wag ganun. Doon lang tayo sa tunay. Porket alam mong alanganin si Boy Bisa, oh. Sasabi, ay, hindi kasi totoo yung beef nila eh, pangit yun. Baliktad ka yata, bro. 'Di ba pagka may totoong beef, eh yun yung mas ano, mas may hype panoorin kesa may gagawan lang ng hype ko, no? Hindi kita na maintindihan eh, sa totoo lang. Napanood ko video mo, pang malayo, malayo sa mga lingwahe mo din na galing din sa'yo dati. You're contradicting yourself, sa totoo lang, Pow. Opo, nag-post na sila MG, sila Rendon, pati Battle of YouTuber. Magpo-post pa kami ng ano, ng sparring video bukas yung kila Sumbag. Hindi, ngayon nga, Boss Rich dun eh. This is much more bigger. If your fight really has a story behind it, if you really got beef, eh di mas maganda yun. Anong sasabihin mo pa na disagree ka or ayaw mo yan? Tsaka kung ayaw mo man o hindi, may magagawa ka ba? Nakakaano lang, Pow. Nung tahimik ang boxing industry, bago kami magpa-hype ng mga kasimero, alam mo yan, napakatahimik ng boxing. Anong sinasabi mo sa mga boxer natin? Humayo kayo at mag-trash talk sa isa't isa para may hype. Tapos ngayong may hype, ang init sa tao, inaabangan ng boxing community, papatayin mo yung apoy. Come on, man. Hindi din yan yung, kung yan ang litanya mo simula una, eh yun na yung papaniwalaan ko. Eh pero yung litanya mo noon, mag-iiba sa litanya mo ngayon, base sa kung kanino kang nakapangkat ngayon. Diba? Question your, Brad, question your credibility. Take a second look.
Pinoy Palakasan TV, exactly. Tsaka, ako ba ang umano sa kanila? Alam mo na yung tao na yan ang unang nanditong tumira sa akin sa mismong pamamahay ko. Stop the hypocrisy. Inutusan yan si Pau ni Boy Bisa kasi sobrang takot na ni Boy Bisa, Michael Wardell. Halata! Huwag mong ipahalata na hadlok si Boy Bisa. Hindi, I was so disappointed that you are now lawyering that guy. Samantalang nung isang araw, napakabias kapatid, di ba? Nung isang araw ang post mo, hari, sino ang kalaban? Bagong hari, sino ang kalaban? Ngayon na pumutok tong ganitong call out, sasabihin mo, ayoko niyan. Ayoko niyan, pangit. Ayoko niyan, pangit kasi meron silang real beef sa bawat isa, personalan na mangyayari. Samantala nung isang araw lang, bagong hari, sino ang kalaban? Huwag naman, ginagawa mong bata ang mga audience mo eh. Di ba okay lang naman na nasa gitna ka, pero be factual, bro. Exactly, RSTV boy. Bakit mo hinaharang? Ano pa yung may parang pa, ano ka pa, may pa hapyaw ka pa na, yun, kakausapin ko si ganito, si ganyan. Kala ni Jason, sikat na siya, Manoy. Exactly. Ipapaalala ko uli. Proxy ka lang dyan, 0 to ka. Yung Kuya Lods mo, 2,000 lang ang subscribers. Bad trip eh, napanood ko yung video. Kung nandiyan ka, mag-comment ka, patunayan mong ay, hindi ka nagko-contradict sa sarili mo. Before tahimik ang boxing, you are encouraging fighters to create hype. To
Galit.
trash talk each other. Ngayon may hype na ganito, papatayin mo ang level ng ano, ng apoy. Ano namang klase 'yon? Nakuha mo akong tubig.
Galit na galit ka na naman dyan, Kuya Tom.
Ito kasi si ano eh, si Pau eh. Kaibigan kita pero sablay eh. Samantala mga kaibigan, ang video po ito, hatid po sa inyo ng Neosep.
Tagal ni Kuya Sam.
Ba't ganito kulay ng face mask mo?
Kontakin mo na nga, Shid. Kailangan ko tumakbo ngayon.
Oo. Chinat ko na.
Very head, ba't ganito face mask mo? Ba't
Hindi ano eh, hindi katanggap-tanggap sa mata at sa tenga.
Asan na yung, ano, yung baril mo?
Balikan mo mga video mo. When you are interviewing, mga polite fighters, tapos sasabihin mo, mag-trash talk ka, magsalita ka para ma-hype.
Saan?
Para talagang kagatin ng tao. Di ba? Mag-hype ka, mag-trash talk ka, i-call out mo ang kalaban mo. Ano ang gagawin mo sa kanya pag nagkaharap sa'yo? Di ba ginagawa mo yan? Tapos ngayon na may ganitong yung hype na pumutok, papatayin mo yung apoy. Pambira to eh.
Nagdalala ako kanina, nagbaril.
Matatakad. If you created a video and then you remain,
Nagbaril
Ikaw? Nagbara?
objective, factual, and neutral, walang problema. Ako, ayoko ng ano na yan kasi may personalan sila hindi maganda. Balikan mo nga yung kasaysayan ng boxing or history ng boxing. Di ba yung mga laban na nagiging classic, yung may mga real beef? Yung may mga personal vendetta? Di ba? Ali versus Frazier. Barrera Morales. Even Pacquiao Morales na umabot ng hanggang tatlo. Di ba may nagkaroon sila ng beef nun? Ay, sinasabi mo. Ikaw din na nagsabi noon na yung style ni Senator Manny Pacquiao will not be applicable to everyone na masyadong mabait. Ay, nako. Mali, kapatid. Kasi kung i-contradict mo ang mismo mong sinasabi, eh,
Bukas magpapabili ako bala sa'yo. Ano na yung bala?
di ba?
Pero adi.
Pambira. Si Bien, hello.
Ano? Saan? Ito yun.
Nakakaano eh, nakakabanas eh. Mabuti man lang kung may consistency sa sinasabi mo. O baka ikaw na ang bagong tagapagtanggol ngayon ni Jayson, hindi na si Aratilis. Tahimik ngayon si Aratilis eh. Ikaw na ba?
Pambira. Walang consistency sa totoo lang. Ang maapektuhan ng credibility nito, ikaw. Imagine, ang krusada mo dati eh, nanghihimo ka ng mga fighter to hype their fights. At to trash talk each other. Pagkatapos ngayon, ayaw mo ng ganong hype. 'Di ba? Ayaw mo kuno ng ganyang kwan dahil may personal daw, hindi daw maganda. Saan ka nakakita nun? Magbigay ka sa akin ng isa sa kasaysayan ng boxing o ng kahit anong mix I mean contact sports na hindi maganda na may or na hindi naging effective yung may personal beef sila sa bawat isa na sa kanilang mga laban na naging klasiko. Magbigay ka ng example. Sige. Elisidilo. Kasi it's very obvious that you're protecting him. At talagang obvious na takot siya. Dahil alam niyang may tulog siya. You know me. Mabuti akong makisama sa mga taong mabubuti at patas makisama. Pero kapag ka masyado kang bias sa kanila at prejudice sa amin, eh, maghanda ka. Parang nagiging ano ka na. Yun, real talk ah. Ikaw na bang tagapagtanggol ni Jayson ngayon sa traffic enforcer? Ha? Hindi kita maintindihan. Minsan gusto mo ng hype, gusto mo ng trash talk. Pero kapag against kay Jayson, ayaw mo. Anong ibig mong sabihin? Selective?
Hmm?
Mag-Dragon Ball sa'yo ng
Hindi.
Mahihina.
Ba naman yan?
Pag
Maging consistent ka kahit ano pang maging stand mo sa kahit anong bagay. Pag meron kang consistency, hindi kita ku-questionin. You're disappointing me.
Di ba? Pambira. Kung ikaw ay talagang, di ba? I don't know, kasi ang dami mo laging mag-content sa isang araw. Baka nagja-jumbled na yung mga ano mo, yung mga tawag dito, pangangatwiran mo. Di ba? Double check yung mga old videos mo kung ano yung talagang pinananawagan mo sa mga Filipino fighters. Tapos mag-aasta ka pa na akala mo may deciding factor ka dyan. O ngayon na hinihingian kami ng video for sparring. O ngayon sasabihin nyo pa rin na may control kayo. Ipapalabasin nyo ko, no? Control nyo ko, no? Kayo ni Boy Bisa? Excuse me. Hindi nyo hawak yan. Kung anong gusto ni MG nung facilitate ay nung promoter doon, yun ang masusunod. Ikaw gumagawa ka din ng ano, ibis na maggumawa ka ng video na patas, kung gitna ka talaga sa amin, gumitna ka.
Laki ng mukha ko.
Dahil kung maggagaganyan ka, ibig sabihin, nung babanggain mo kami, babanggain mo ko.
Ang laki ng
At kung pinapahalagahan mo pagkakaibigan namin, you will remain objective and factual.
send.
Bakit?
Yung
Nung kaaway ka ng kapatid ko at ni Boy Bisa, kinampihan ko ba sila laban sa'yo?
ng kaso.
Hindi, pinagtanggol kita. Kahit itanong mo yan kay Boy Bisa. Alam nila yan. Anong sinabi ko sa utol ko tsaka kay Jason? Huwag niyong tirahin si Pow, kaibigan ko yan. Ganyan lang talaga yan. He needs to be neutral between Casimero and Donaire. He can't be biased sa isang panig. We should understand that. Eh bakit ngayon you are showing that you are biased?
Kailan Kailan birthday mo?
July 2.
10? Pero magkasunod tayo. 13 ako eh.
July 13?
Hmm.
Ikaw na no, anong you're crying foul na. Ay, yung kapatid mo bro, sumusobra na naman. Biruin mo, pinananawagan na i-unsubscribe ako. Pati si Jason, sinasabi na i-unsubscribe ako. Itanong mo sa kanila, even kay David, huwag niyong tinitira si Pow, kaibigan ko yan, kaibigan natin yan, tropa yan, mabait yan.
Ano wish mo lagi? Hindi. Ano?
Pambira, tapos ngayon na mag-aano ka, masyado kang papanig doon, medyo ipapahalata mong against ka dito.
Piano? Mahabang barel? Sige.
Pambira.
Kaya talo ko.
Sablay. Sablay kapatid. Huwag ganon. Sablay.
Ito.
Oo, snipe.
Wala ka nang pinagkaiba niyan kay Aratilis kung ganyan ka.
May ganun ako dati.
Bulag na. Ikaw na ang nadadala. Imbis na ikaw ang magdala, ikaw na magdadala.
May, tawag dito? May magnifying glass ba yun?
Nung beef ninyo ni Aratilis,
Hindi magnifying glass yun.
Ay, oo nga. Pero hindi.
ginudge ba kita? Yung galit mo kay Aratilis na you're training every day and getting ready for him? Ginudge ba kita? Nung may beef ka kay Aratilis? Hindi. Pambira. Tapos si... Diba, halatang halata kasi. Diba? Kung poprotektahan mo, ayusin mo naman yung kuwan. Yung hindi naman halata, huwag yung halatang halata. Di ba? Huwag yung halatang halata. Kasi obvious eh. Unang-una, alam mo yung ano namin sa kanya, yung conflict namin sa kanya. Alam mo ang buong istorya.
Ulit.
At alam mo din na kung papasok kami sa Battle of YouTuber, siya ang punteriya namin.
Saan mo sa loob?
Mag-aano ka ng iba. Ano yung sabi ni David? Wala akong pakialam sa premyo niya.
Madam.
Donate natin lahat sa ano, sa Odette victim. Dahil ang gusto ko lang bugbugin.
Basta ang gusto ko lang mabugbog.
Bugbugin yung taong yan. Eh, bakit ka mag-aano ng iba? Eh, alam mo naman yung story namin. Di ba? Okay mga idol, pasensya na. May tumawag lang. Nandiyan na ba si Sam?
Wala pa nga eh.
Pakiano naman, patawag na. Anong oras na eh, oh? Anong oras na ba?
6:50.
Eh, ano mo na, call mo.
Ito. Offline eh. Offline.
Hindi, baka kung sa bahay.
Galing nga ako doon. Wala pa. Hindi ko nga
Saan po pumunta?
nag-withdraw, tapos grocery.
Ay, nako. Natatakbo kasi ako ngayon, idol. Jogging ako. Eh, kahit papaano, pasalamat na din tayo dito kay Zumba dahil kahit papaano, ginanahan tayo kahit konti.
Kasi 'di ba, syempre settled na ako sa okay na ako dito eh sa 'di ba, paperworks, announcing, vlogging, hindi ay, kumbaga physically inactive na ako. Yung maganda namang naidulot niya dahil sa pangta-trash talk niya sa akin, ginanahan uli ako, 'di ba? Physical fitness. Ngayon, bumalik na yung hangin ko. Hindi pa naman yung kagaya dati nung hangin ko nung lumalaban pa ako na yung resistensya na talagang pangmatagalan. Ngayon, 'di ba, each day nag-i-improve yung dati, yung pinakaunang araw ko, unang round pa lang talagang sluggish ako, maano yung suntok. Eh ngayon talagang kuwan na. Tawag dito. Ano na yung hangin ko, okay na. Tsaka kahit hanggang third round, consistent yung footwork, yung bitaw ng suntok. Although ano talaga, medyo syempre hindi na kagaya ng dati. Minahindi ka ni Jonah, si King gusto ilaban sa iyo. What? Ba't si King? Hindi naman yun ang ano ko. Ang tina-target ko dyan.
Ah.
Ay nako, teka, inaantay pa namin yung... Ay, eh, kumusta yung sasakyan?
Okay.
Anong tama? Na putik na yan.
Tatlong butas.
Bakit? Saan siya umano?
Hindi ko alam.
Ba naman niya?
Pero okay.
Ay nako. Pasensya na mga idol ha. Nakadi-disappoint kasi ako sa, di ba? Sa ganong klaseng kwan eh. Hindi ko maintindihan kung magkaibigan pa ba kami o ano. Ewan ko. Kasi yun ang pagkakaintindi ko eh. Kung siya may problema siya, nung may problema siya kay Bad Aratilis, eh okay pa kami nun ni Bad Aratilis. Kumbaga, neutral, di ba? Magkaaway kayo, okay, pero all goods ako sa inyong dalawa. Tapos eh, ngayon na ano, yun kasi ang pangit eh. Halimbawa, hatid natin sila Jonas and Humor sa 15. Oh, teka lang, kumontak yung manager ni Jonas Sultan, mga idol. Wait lang po, wait lang po. Hi mga idol, sorry. Nag-contact yung ano, Tawag dito. Manager ni Jonas Sultan. So, ihatid po namin sila, si Jonas Sultan at si Eumir ng January 15. Punta na sila uli ng US, mga idol. Congratulations, bro Jonas, ha, sa bagong baby. Ah. Ano is nila, Sir Mark? Anong update?
Kay Sam? Wala pa nga eh.
Ano ba naman yan? Alam naman niya magtatakbo ako ngayon ah.
Sinabi ko nga sa kanya.
Hindi, bago niya kunin yung motor, ano sabi niya?
Mag-withdraw lang, tas grocery.
Ano naman yun? Sige, sige bro. Mga bro, end ko muna to. End ko muna to, mga idol.